May mas malalim pa ba na sugat sa puso ng isang inang hindi mawari ang karamdaman ng kanyang anak? May sandali pa ba na matatahimik ang isang ama tuwing naririnig ang kanyang hiyaw? Hanggang kailan mapanghahawakan ng isang magulang ang buhay ng anak na hirap din sa pakikipaglaban para rito? Sina Carol at Ronald ang mga magulang ng batang si John Anthony o si A J. Isang buwan na raw silang labas-pasok sa ospital na ito mula nang may kakaibang ininda ang panganay na anak.
Sabi niya, sabi nung nanay niya, ano daw po, nagdurugo daw po yung, yung gums niya, hindi na daw po mapigilan. Sabi, tapos nung pagsundo ko, sundo ko sa kanila sa terminal ng bus, hindi nga po nakita ko po yung anak ko maputla. Putlang maputla. Tapos ano po, nung maputla siya, sabi niya, pa, hindi ko, hindi ko na kaya maglakad.
Masakit pa rin dahil ang bilis talaga eh. Parang kailan lang, tapos nung ano lang, nung Huwebes, ang saya-saya pa niya eh. Tapos nung Biyernes na pagbalik namin, masaya pa rin, wala pa, wala daw siyang sakit.
Hindi ordinaryong sakit ang dumapo kay A J. May aplastic anemia siya. Isang kondisyon kung saan lubhang naapektuhan ang mismong dugo ng isang tao.
Sa aplastic anemia, ang normal na bone marrow na gumagawa ng puting dugo, pulang dugo at platelets ay naipapalitan ng taba. Kung titignan po natin ang tsansang gumaling o bumuti o mabuhay kung bone marrow transplant, ito po ay pwedeng kasing taas ng sixty percent. Kapag ang bata po naman ay talagang hindi nagamot ng, uh, ng sapat o hindi nabigyan ng kahit na pinakamurang option for treatment, ten percent lang po ang tsansang mabuhay.
Hindi tuluyan maiwaksi sa isipan ni na Carol at Ronald ang dating sigla at paglalambing ng sampung taong gulang na si A J.
Mangkis, ganun siyang bigla na ano, malambing tsaka masayahin.
Biro kami, maglalaro kami. May mga sayaw kami lang step na kami lang talaga nakakaalam. Sa, pa, sino mo, nagaya sa T V yung sayaw natin.
Pinapanood niya sila lagi. Pag, kahit nga gabi na yung kila Marian, yung may bilad minsan, eh minsan sinabi ko, patulog ka na, mamaya na ma. Gaganon siya, ganun.
Noong nakaraang linggo, napag-alaman kasi sa resulta ng C T scan na may pagdurugo na sa loob ng utak ng bata.
A J, may surprise ako!
Oh, sino yan?
Hi!
Kilala mo siya? Anong pangalan niya? Anong pangalan niya?
Maria.
Wow! Maganda ba siya? Maganda? Ano ba yung pinapanood mo? Ano ba yun?
Beloved.
Oh, talaga naman.
Bilang nanonood ka ng My Beloved, bibigyan kita ng t-shirt ni Ate Marian.
Oh. Wow! Ayan!
My Beloved.
Wow! Ganda naman. Ito, madalas siya mag-pray eh. No? Nagpe-pray ka kay God? Kay God.
Si Mami kasi umiiyak, umiiyak tuloy si A J.
Oo. Oh. Na-touch ata sobra sa ano mo. Oh, bakit?
Tahan na, tahan na.
Sige, sige.
Oo, konti na lang, konti na lang. O, tahan na, no? Papagaling tayo, tapos pasok na sa school. O, huwag na umiyak, huwag na umiyak.
Oh, smile ka na! Smile ka! Smile ka kay Ate Marian! Smile!
Ha? Okay na, okay na.
Ha?
Gusto ko nga makita si A J nag-smile. Yun ang ano, yun ang kapalit na gusto ko.
Sa aming pagtugon sa iyong munting hiling, naway napangiti ka namin, A J.